Ayun, kumusta tayo mga kaurag? Kumusta, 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 kumusta? Ito, dito na pasok tayo mga kaurag at tayo ay habang nagda-drive, tayo magkwentuhan mga kaurag. Kwentuhan tayo na walang hanggan. <laughs> Akin lang i-update tungkol po sa mga Canadian natin na student. Nagsimula ng kanilang araw mga kaurag. Simula na kanina, pumasok na sila kanina.
Mami!
Yung pasok nila kanina, orientation na nila mga kaurag at tuwang-tuwa sila sa kanilang orientation.
Hi.
Bali, kagabi pa, naghahanda na ngayon. Excited sila makarating doon sa school at makasi orientation nila, tapos
Nakita na namin yung Ano masasabi mo doon sa sandwich?
Sa school, sa city. Dito lang yan sa Calgary mga kaurag. At talagang ito na yata ang pinakamaswerteng mga student mga kaurag dahil yun nga, hatid pa sila ng tita nila hanggang doon sa bus station na sasakay nila papunta ron sa school. Kasi hindi lahat ibibigay yung bang ihahatid hanggang school. Hindi para ihahatid sila doon sa may bus station, pero doon na rin sa Calgary mga kaurag, para maranasan nila yung pagbabiyahe at pag-commute. Yun nga, nakarating na sila, may mga post na sila, nandun na sila doon sa school at tuwang-tuwa sila mga kaurag dahil may libreng almusal pa. <laughs> Di ba? Ibang klase, di ba? Ibang klase school, may libreng almusal sa orientation at may drinks pa, may sandwich drink, ganyan. Then inikot na sila, sinabi na yung mga schedule para sa kanila. At mamaya naman na pag-uwi nila, susunduin naman sila nung pamangkin ko na isa na katrabaho ko rin sa Pingkod, dadaanan din sila pa uwi. Kaya kukunin din sila kung saan sila magkita tagpo. Di ba? Talagang <clears throat> napakaswerte at napakapalad ng mga ating pamangkin, ng mga student na ito dahil sa iba, di ba, talagang ano ka, commute ka, tapos eh pag-aaralan mo yung mga Biyahe-biyahe kung wala kang kamag-anak talaga rito. Tapos kukuha ka ng bahay na uupahan mo na mas malapit dun sa school. Pero ito sila, eh, may maghahatid sa kanila tuwing umaga doon sa bus station kasi kailangan idadrop lang sila doon sa may bus station kasi may pasok din naman yung kanilang tita, eh, malapit doon sa bus station na yon. Tapos pagka-drop sa kanila, doon kukommute na po sila noon. At pagdating naman ng hapon, yun, may kukuha sa kanila, may susunduin din sila ng ating pamangkin para makauwi sila ng ano ba, sabay-sabay din sila makakauwi, mga kaurag. Kaya talagang ano, swerte, swerte talaga. Talagang ang iisipin na lang nila ay yung mga kailangan nila sa school at mga assignment nila. Yun na lang. Talagang kasi ano na eh, nandiyan na. Kailangan magsikap ka na lang talaga para yung babiyahe mo eh ano mo, makuha nila. Kaya yun nga, napaka lang update ko sa kanila. <clears throat> Update ko sa mga Canadian student natin, mga kaurag. Ang init ng panahon, mga kaurag. Grabe. Gusto nating magmotor para kasi wala namang pasok si Commander Uragon. <laughs> Kasi lagi natin hinatid dyan hanggang Sabado yan. Pero eh, ano na rin na eh, parang inano na rin natin, kinasawaan na rin natin yung ganun, yung magmumotor tayo, tapos pagdating ng ano, ang dami natin bitbit pagpapasok na sa trabaho. Ang dami natin bitbit na baon, bag, ganito, tapos ang bigat ng ating jacket na ganyan. Pwede siguro talagang, kaya nga nagagawa ko na lang pag gumagala na lang ako, yung nakakapagmotor. Pero pagka papasok, hindi na natin ginagamit, mga kaurag. Dahil nga sa sobrang init, naka-jacket ka na makapal, yun, nahihirapan ako. Kaya yun nga, hindi tayo nagmotor. Okay. Balik back to topic tayo tungkol sa Canadian student natin. May mga video akong papakita at may mga picture akong papakita sa inyo na nandun sila sa ano, sa school. Pagdutugtong-tungtong na lang na natin yan para hindi nyo masabi na nagtatay-tay lang ako ng kwento. <laughs> Meron po talaga tayong Canadian student na galing Pilipinas. At meron sa susunod na ating topic ay medyo ano yata, babawasan na yung pagkuha ng mga international student.
Galing sa mga ibang lugar o ibang bansa, eh, di natin alam, di pa natin nako-confirm yun, mga kaurag. Di pa natin napapanood yung news, kaya ano tayo, hindi muna tayo magsasalita tungkol doon. Pagdating na ng, pag talagang na-confirm na natin na yun nga, meron na talagang balitang ganon, saka natin siya i-ano sa inyo, <clears throat> ilalatag. Sana wag naman kasi nga, eh, nagbabalak tayo na yung ating anak, eh, ganun nga, papasukin natin na student. Yun nga, ano natin, sana wag naman magbawas. Sana tuloy-tuloy pa rin yung ano nga, yung pagkuha, pagtanggap ng mga international student. Yun nga, mga kaurag, at yun lang ang aking update tungkol sa ating mga Canadian student. Maraming salamat po at Diyos mabalos saindo gabos.